Matagal kong hinanap ang pagmamahal sa mga taong akala ko kaya akong buuin. Sa mga yakap na akala ko doon ko mararamdaman ang kapayapaan. Pero sa huli, ako rin pala ang kailangang umakap sa sarili ko. Dati, inuna ko silang lahat. Nakalimutan kong pakinggan ang sarili kong iyak. Pinilit kong ngumiti kahit ako mismo ang nasasaktan. Hanggang sa dumating yung araw na napagod ako. Napagod akong habulin ang mga hindi na mananatili. Napagod akong patunayan na karapat-dapat akong mahalin. At doon ko napagtanto, hindi pala nila kailangang mahalin ako. Basta ako mismo, natutunan kong mahalin ang sarili ko. Ngayon, hindi ko na hinahanap ang dati. Ang hinahanap ko na lang ay kapayapaan. Yung tahimik lang pero buo. Yung marunong nang pahalagahan ang sarili kahit walang ibang umaalalay. Kasi minsan, ang pinakamahalagang "I love you" ay yung galing sa sarili mo. Kung dumaan ka man sa sakit o pagkakahiwalay, huwag mong kalimutang yakapin ang sarili mo. Hindi mo kailangang perpekto para mahalin. Minsan, sapat na yung handa ka nang magpatawad, lalo na sa sarili mo. Ang paghilom ay hindi madali, pero araw-araw, unti-unti mong makikilala ulit ang sarili mong kaya magmahal, hindi dahil sa iba, kundi dahil sa ikaw.